Bawat isa sa atin sa isang punto ng buhay ay nakakaramdam na tila umiikot sa wala ang lahat. Maaaring ito'y pagkawala ng trabaho, pagkasira ng isang relasyon, o simpleng kaguluhan ng pang-araw-araw na takbo ng buhay. Ang mga ganitong sandali ay maaaring mag-iwan sa atin ng pakiramdam na tayo'y walang magawa at nalulunod. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may paraan hindi lang para makaligtas sa mga hamong ito, kundi para magtagumpay sa gitna ng mga ito? Ngayon, susuriin natin ng mas malalim ang karunungan ni Seneca, isang sinaunang pilosopo na naging bihasa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa isang magulong mundo. Ang kanyang mga turo tungkol sa Stoicism ay hindi lang basta pilosopikal na pagninilay. Ito'y mga praktikal na estratehiya na ginamit ng mga pinuno, palaisip at individual sa paglipas ng panahon at maaari ring magbigay lakas sa atin ngayon. Sa pagtatapos ng bidyong ito, magkakaroon ka ng hanay ng mga prinsipyo ng Stoicism na makakatulong sa iyo na paunlarin ang tibay ng isipan at mabawi ang kontrol sa iyong damdamin at reaksyon. Anumang pagsubok ang ibato sa iyo ng buhay. Samahan mo ako at tuklasin natin kung paano ang mga sinaunang lihim na ito ay maaaring ilapat sa makabagong pamumuhay para sa isang mas tahimik at nakasentro na pag-iral. Kung pinahahalagahan mo ang ginagawa namin dito at gusto mong suportahan ang channel, may isang simpleng pabor akong hihilingin. I-click mo ang subscribe button. Malaking tulong ito para patuloy naming maibigay ang ganitong uri ng nilalaman sa iyo. At hinihikayat kitang huwag laktawan ang kahit anong bahagi ng video. Kung nandito ka, iba ka sa nakararami. Ikaw ay isang taong nakikita ang halaga ng masusing pag-aaral, kaya't isaalang-alang mong isa kang natatangi. Ang karunungan ni Seneca na nagsasabing, ang nasa lahat ng dako ay wala sa kahit saan, ay sumasalamin sa isang mahalagang prinsipyo na madalas nating hindi napapansin sa ating makabagong paghabol sa mas marami at mas mataas. Ang ideya ng pagtuon sa isang gawain sa bawat sandali ay sentro sa pilosopiyang Stoic at kayang baguhin kung paano natin tinatrato ang ating pang-araw-araw na gawain. Sa mundong pinupuri ang alamat ng multitasking, panahon na upang huminto at muling pag-isipan ang bisa ng ganitong paraan. Kapag sinubukan nating gawin ang maraming bagay ng sabay-sabay, hinahati natin ang ating atensyon na maaaring magdulot ng mas maraming pagkakamali at mas mababang kalidad ng trabaho.
Si Marcus Aurelius, isa pang iginagalang na pilosopong Stoic, ay umalingawngaw sa damdaming ito ng kanyang ipayo. Ituon mo ang bawat minuto tulad ng isang Romano, tulad ng isang tunay na lalaki, sa paggawa ng bagay na nasa harapan mo. May eksaktong at tunay na kaseryosohan, may lambing, may kagustuhan, may katarungan, at sa pag-aalis ng lahat ng ibang sagabal. Ang pagtuon na ito ay hindi lang para mapabuti ang pagiging produktibo. Ito ay tungkol sa paglinang ng isang kaisipang nagbibigay halaga sa lalim kaysa sa lawak. Ang pagtutok sa isang gawain sa bawat sandali ay nagbibigay daan para tayo'y lubos na maengganyo sa ginagawa natin, mapapropesyonal na gawain, personal na proyekto o isang makahulugang pag-uusap. Ang ganitong uri ng malalim na pagtatrabaho ay lumilikha ng mas mataas na pakiramdam ng tagumpay at kasiyahan. Maaring sabihin ni Plato na ang ganitong pagtutok ay tumutulong sa atin na maabot ang mas mataas na anyo ng kagandahan at katotohanan sa ating ginagawa dahil ibinibigay natin ang ating buong sarili at nakalilikha tayo ng bagay na tumutugma sa mga ideal ng kabutihan at kahusayan. Higit pa rito, malaki ang benepisyo nito sa ating isipan. Binabawasan nito ang bigat na pinapasan ng ating utak, pinapaliit ang stress, at pinapabuti ang ating kakayahang magdesisyon. Si Aristotle, na nagbibigay halaga sa pag-unlad ng mga birtud sa pamamagitan ng paulit-ulit na tamang pagkilos, ay malamang susuporta rin sa gawin na ito bilang paraan upang linangin ang birtud ng katamtaman, temperance, o pagpipigil sa sarili na tumutulong sa ating magtimpi. Ang ating pagnanasa sa distraksyon at agarang kasiyahan ay isa sa mga pinakamalalaking hadlang sa pagiging kalmado at nakasentro. Sa pagsasagawa ng ganitong nakatuong paraan ng pamumuhay, hindi lamang natin sinusundan ang yapak ng mga pilosopong Stoic kundi umaayon din tayo sa mga aral ng makabagong psikolohiya na nagsasabing hindi talaga kayang magproseso ng utak ng tao ang sabay-sabay na komplikadong gawain. Mas gumaganda ang kalidad ng ating trabaho at ng ating buhay kapag ibinubuhos natin ang buong atensyon sa isang bagay sa bawat sandali. Ang pamamaraan ni Socrates ng masusing pagtatanong at pakikipag-usap na nakatuon lamang sa isang paksa ay nagpapakita kung gaano kaepektibo ang ganitong paraan. Ang pagyakap sa prinsipyong ito ng Stoicism ay hindi lang nagiging daan para tayo'y mas maging produktibo, ginagawa rin tayong mas mapanlikha, mapayapa, at balanseng mga individual. Isa itong pagtanggi sa kaguluhan ng modernong multitasking at isang pagtanggap sa mas maingat at makabuluhang paraan ng pamumuhay. Sa pag-usbong ng ganitong gawi, maaari nating matuklasan na hindi lamang gumaganda ang ating mga resulta, kundi pati na rin ang ating pangkalahatang kagalingan. Ang karunungan ni Seneca na nagsasabing, lahat ng pinakamatitinding pagdurusa ay bunga ng isang hindi disiplinadong isipan, ay nagsisiwalat ng isang malalim na katotohanan tungkol sa kalikasan ng tao. Ang ating mga hindi napapansing pagnanasa at damdamin ang madalas na pinagmumulan ng matinding emosyonal na pagkalito at paghihirap. Ang Stoicism na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpipigil sa sarili at makatuwirang pag-iisip ay nagbibigay sa atin ng malinaw na balangkas upang harapin ang hamong ito. Sa halip na pigilan o itago ang ating mga damdamin na hindi rin naman malusog o pangmatagalang solusyon, tinuturuan tayo ng Stoicism na maunawaan at pamahalaan ang mga ito. Nagsisimula ang prosesong ito sa kamalayan sa sarili. Si Epictetus, isa pang Stoic na pilosopo, ay kilalang nagsabi, "Walang sino man ang tunay na malaya kung hindi niya kayang pamahalaan ang kanyang sarili." Binibigyang diin ng pahayag na ito na ang tunay na kalayaan at kaligayahan ay nakasalalay sa pagkakaroon ng disiplina at kontrol sa sarili. Kapag mas nauunawaan natin ang ating mga impulsong damdamin at ang mga bagay na nagtutulak sa mga ito, mas nagiging handa tayo upang tugunan ang mga ito ng may katuwiran. Hindi ito nangangahulugang itinatanggi natin ang ating nararamdaman, kundi inuugat natin ang mga ito upang makapagbigay tayo ng tugon na umaayon sa ating mga layunin at pagpapahalaga sa buhay. Sa larangan ng pilosopiya, binigyang diin din ni Aristotle ang kahalagahan ng pagpigil sa sobrang emosyon sa pamamagitan ng paglinang ng mga birtud. Ayon sa kanya, ang tunay na birtud ay nasa gitna ng labis at kakulangan, isang konseptong tinatawag na golden mean. Halimbawa, ang tapang ay nasa pagitan ng kawalang ingat at karuwagan. Sa pagkontrol ng ating mga damdamin, hinahanap natin ang gitna ng biglaang pagtugon at kawalan ng aksyon, isang maingat at pinag-isipang tugon na sumasalamin sa ating pinakamahusay na sarili. Ang pagsasabuhay ng pilosopiya bilang gabay sa pagpigil ng damdamin ay nangangailangan din ng paglinang ng makatuwirang pag-iisip bilang isang gawi. Si Marcus Aurelius sa kanyang Meditations ay madalas magnilay tungkol sa kahalagahan ng pag-align ng ating mga iniisip sa mga makatuwiran at marangal na prinsipyo. Aniya, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Unawain mo ito at makakahanap ka ng tunay na lakas.
Ang pananaw na ito ay nagpapalakas sa ating loob na tumuon sa ating panloob na tugon kaysa sa panlabas na tukso, kaya't mas nagkakaroon tayo ng kontrol sa ating damdamin. Sa masusing pagsusuri ng ating mga damdamin gamit ang karunungan ng pilosopiya, nagsisimula tayong gumawa ng mga desisyong hindi hinugot mula sa pansamantalang bugso ng damdamin, kundi mula sa mapanlikhang pagninilay. Pinatitibay nito hindi lang ang ating isipan, kundi ang buong katauhan natin. Dahil dito namumuhay tayo sa paraan na ang ating mga desisyon ay bunga ng kalinawan at kapanatagan. Ang Stoic na diskarte sa pagkontrol ng damdamin ay nakaugat sa isang panloob na usapan, isang patuloy na pagsusuri ng ating mga reaksyon. Hindi lang ito isang aralin sa pilosopiya, ito'y isang paraan ng pamumuhay na tumutulong sa ating lampasan ang pansamantalang kasiyahan at maranasan ang mas malalim na kahulugan at kasiyahan sa buhay. Si Seneca, na kilala sa paghahanda sa anumang maaaring mangyari, ay nagsabi, "Isanay mo ang iyong isipan, pagpapatapon, pagpapahirap, digmaan, pagkawasak ng barko. Lahat ng bahagi ng ating kapalaran bilang tao ay dapat nasa ating harapan." Maaaring tunog dramatiko ito sa unang dinig. Tutal, hindi naman lahat tayo'y nasa panganib ng digmaan o sakunang pandagat. Ngunit ang ibig sabihin ni Seneca dito ay ang kahalagahan ng mental na paghahanda sa mga hamon sa buhay, isang pundasyon ng Stoic na katatagan. Tinuturuan tayo ng Stoicism na asahan at sanayin ang ating isipan sa mga pinakamasasamang posibleng senaryo, hindi upang tayo'y matakot, kundi upang mabawasan ang gulat at sakit kapag ito'y dumating. Kilala ito bilang premeditatio malorum o pagninilay sa mga maaaring mangyaring masama. Isang uri ito ng visualization practice, hindi upang magdulot ng pangamba, kundi upang ihanda ang ating emosyonal at mental na estado kapag dumating ang mga hamon sa buhay. Isipin mong parang isang atleta na nagsasanay sa ilalim ng matitinding kondisyon upang maging handa sa tunay na kompetisyon. Ganito rin ang ginagawa natin sa ating isipan. Pinapalakas natin ito upang harapin ang stress at hirap ng may paninindigan. Ang gawin na ito ng Stoicism ay tumutulong din sa ating pahalagahan ang kasalukuyan. Kapag naisip natin kung gaano pa maaaring lumala ang mga bagay, tila mas magaan na ang mga simpleng problema natin sa araw-araw. Hindi ito nangangahulugang kailangan tayong mabuhay sa takot sa kung anong maaaring mangyari, kundi magtaglay ng makatotohanang kamalayan sa mga posibleng negatibong kaganapan. Halimbawa, kung nangangamba ka sa seguridad ng iyong trabaho, sa halip na malunod sa takot, maaari kang magsimulang maghanda, i-update ang iyong resume, palawakin ang iyong kaalaman, o maghanap ng alternatibong landas. Sa ganitong paraan, kung dumating man ang pinakamasama, handa ka at mas kakayanin mo ito.
Higit pa roon, ang prinsipyong ito ay maaaring ilapat hindi lamang sa personal na krisis, kundi pati sa mga malalaking pagbabago sa buhay, mula sa problemang pinansyal hanggang sa pagpanaw ng mahal sa buhay. Sa pagiging handa, hindi lamang natin naiiwasan ang sobrang pagkabigla, kundi napapadali rin ang ating pagbawi. Nagiging mas matatag tayo, hindi agad natitinag, at mas mahinahong tumutugon sa mga pagbabago. Isa itong makapangyarihang pagbabago sa kung paano natin hinaharap ang mga di inaasahang pangyayari. Sa huli, ang payo ni Seneca ay tumutulong sa ating bumuo ng isang kaisipan na hindi natitinag ng kahirapan, kundi pinalalakas pa nito. Ang ganitong mental na paghahanda ay hindi tungkol sa pagiging negatibo, kundi sa pagiging matatag. Sa ganitong pananaw, ang Stoicism, nakikita natin hindi lang ang posibilidad ng pagkalugi o pagdurusa, kundi pati ang pagkakataon para sa paglago at panibagong simula sa bawat hamon ng buhay. Isang panibagong malalim na aral mula kay Seneca. Pinapalakas ng mga paghihirap ang isipan tulad ng pagpapalakas ng katawan ng paggawa. Ang ideyang ito ang puso ng Stoicismo at tumutukoy sa isang pagsasanay na maaaring mukhang taliwas sa una, ang kusang pagtanggap sa mga hirap. Ito ay tungkol sa sinadyang pagpili na maranasan ang kakulangan sa ginhawa, hindi bilang parusa, kundi bilang paraan upang patibayin ang ating tibay ng kaisipan at palawakin ang kakayahan natin sa pagharap sa mga hindi maiiwasang hamon ng buhay. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin ng kusang pagtanggap sa mga hirap. Para itong isang atleta na nag-iensayo sa matitinding kondisyon upang maghanda para sa isang paligsahan. Naiintindihan ng atleta na sa pamamagitan ng pagtulak sa mga hangganan sa isang kontroladong kapaligiran, mas handa sila sa mga pagsubok ng tunay na laban. Ganun din, sa pagpili na harapin ng diretso ang mga pagsubok, maging ito man ay pagkuha ng mahirap na proyekto sa trabaho, pagsasalita sa harap ng madla, o pagpiling mamuhay ng mas simple. Pinapalakas natin ang ating mental na tibay at kakayahang mag-adapt. Itinuturo sa atin ng paraan ni Seneca na kapag kusang lumalabas tayo sa ating comfort zone, hindi lang natin sinusubok ang ating mga hangganan, pinalalawak natin ang mga ito. Halimbawa, kung takot ka sa pagsasalita sa publiko, ang regular na paglalagay sa sarili sa mga sitwasyong kailangang magsalita sa harap ng iba ay maaaring gawing kasanayan ang takot mo. Sa pagdaan ng panahon, ang dati mong parang hindi malalampasang hadlang ay nagiging kaya ng pagtagumpayan at sa huli ay nagiging komportable. Ang pagsasanay na ito sa Stoicismo ay hindi paghahanap ng pagdurusa para lang sa pagdurusa, kundi pagkilala na ang paglago ay madalas nagmumula sa kakulangan sa ginhawa.
Ang pagtanggap sa kusang paghihirap ay nangangahulugan din ng muling pag-set ng ating mga hangganan sa ginhawa. Sa mundong madalas inuuna ang kaginhawaan at kasimplehan, ang pagpili ng mas mahirap na daan ay maaaring mukhang radikal. Pero iniimbitahan tayo ng Stoicismo na muling pag-isipan kung ano nga ba talaga ang tunay na ginhawa. Ito ba ay ang kawalan lamang ng kakulangan sa ginhawa o ang pagkakaroon ng lakas sa loob at kapayapaan dahil alam nating kaya nating harapin ang kahit anumang dumating? Sa pagsasama ng prinsipyong ito ng Stoicismo sa ating buhay, natututo rin tayong pahalagahan ang ating kasalukuyang kalagayan. Kapag alam nating kaya nating tiisin ang kakaunti, mas nai-enjoy natin ang mga simpleng kaligayahan ng buhay ng may higit na kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagtatayo ng buhay, hindi sa pag-iwas sa paghihirap kundi sa pundasyon ng tibay. Hindi ibig sabihin nito na hinahanap natin ang pagdurusa, ngunit kapag dumating ang paghihirap, tinitingnan natin ito bilang pagkakataon upang sanayin ang ating mga stoic na kasanayan. Sa pagtanggap ng kusang paghihirap, pinapalalim din natin ang ating tiwala sa sarili. Pinapatunayan natin sa ating sarili na kaya nating malagpasan ang mga hadlang at ito ay nagpapalago ng kumpiyansa sa sarili. Bawat hamon na hinaharap at napagtatagumpayan natin ay paalala na mas malakas tayo kaysa sa akala natin. Kaya kunin natin ang aral mula sa libro ni Seneca at hamunin ang ating mga sarili na pumasok sa larangan ng kusang paghihirap. Dito natin matatagpuan hindi lang ang mga pagsubok, kundi ang mga susi tungo sa mas matibay at makabuluhang buhay. Matalinong sinabi ni Seneca, mas madalas tayong nagdurusa sa imahinasyon kaysa sa realidad. Ang pahayag na ito ay matinding paalala na ang ating interpretasyon sa mga pangyayari, hindi ang mga pangyayari mismo, ang kadalasan sanhi ng ating pinakamalalalim na pagdurusa. Madaling mahulog sa bitag ng paniniwalang tayo ay mga biktima ng ating kalagayan na nagdudulot ng pag-iisip na lahat ay nangyayari sa atin sa halip na para sa atin o kasama natin. Itinuturo ng Stoicismo ang kahalagahan ng perception, kung paano natin pinipili tingnan at intindihin ang mga hamon sa buhay ay malaki ang epekto sa ating karanasan. Kung ituturing natin ang ating sarili na mga pasibong biktima, isusuko natin ang ating kakayahan at kapangyarihan. Ngunit kung titingnan natin ang mga hamon bilang mga pagkakataon upang lumago at matuto, napapanatili natin ang kontrol sa ating mga tugon at mas malamang na harapin ang buhay ng may proaktibong pananaw.
Isipin ang isang karaniwang sitwasyon, marahil hindi ka na-promote sa trabaho, at ang unang reaksyon mo ay pakiramdam na parang nai-sideline ka o na-discriminate. Bagamat may katwiran ang mga damdaming ito, iniimbitahan tayo ng Stoicismo na suriin ng mabuti ang ating mga reaksyon. Baka naman tinitingnan natin ang sitwasyon sa pamamagitan lamang ng lente ng pagkatalo at kawalang katarungan. Paano kung ito ay makita natin bilang pagkakataon upang humingi ng feedback, paunlarin ang ating kakayahan, o muling pag-isipan ang ating career path para makahanap ng mas angkop na direksyon para sa ating mga hangarin? Ang pag-iwas sa pagiging biktima sa sarili ay hindi nangangahulugan ng pagbaliwala sa mga kawalang katarungan o kahirapan na ating nararanasan. Sa halip, ito ay paglipat ng pokus mula sa kung ano ang nangyayari sa atin tungo sa kung paano tayo tumugon sa mga nangyayari. Ang pagbabagong ito ay makapangyarihan. Inililipat tayo mula sa pagiging pasibong tumugon patungo sa aktibong paglahok sa ating buhay. Hindi na tayo nagtatanong bakit nangyayari ito sa akin, kundi nagsisimulang magtanong ano ang maaari kong matutunan dito? Paano ako lalago mula sa sitwasyong ito? Binibigyan tayo ng Stoicismo ng mga kasangkapan upang makalayo sa mga unang emosyonal na reaksyon at makita ang mas malawak na larawan. Ito ay tungkol sa pag-unawa na bagamat hindi natin laging makokontrol ang mga panlabas na pangyayari, kaya nating kontrolin ang ating mga persepsyon at tugon. Ang pagbabagong ito sa pag-iisip ay nagpapalaya at nagbibigay kapangyarihan. Pinapayagan tayo nitong mamuhay ng may layunin at tibay, kaya mas handa tayong harapin ang mga susunod na hamon. Higit pa rito, ang pagsasabuhay ng prinsipyong ito ng Stoicismo ay nagpapayaman ng ating pakikipag-ugnayan sa iba. Sa pagtanggi na ilarawan ang sarili bilang laging biktima, pinapalago natin ang mas malusog na relasyon na puno ng respeto at pag-unawa sa halip na sisihan at sama ng loob. Nagiging mas maawain tayo dahil nakikilala natin na tulad natin, responsable ang iba sa kanilang kaligayahan. Sa pagtanggap sa landas ng Stoicismo, napapalaya natin ang ating sarili mula sa tanikala ng pagiging biktima. Tayo ang may hawak ng ating kwento, kinikilala na tayo ang mga tagapagbuo ng ating realidad. Ang kapangyarihang ito ang esensya ng Stoicismo at susi sa isang makabuluhan at proaktibong buhay. Kaya piliin nating iangat ang ating sarili mula sa pagiging biktima, hindi sa pagtanggi ng ating sakit, kundi sa pag-reframe ng ating mga kwento ng may lakas, karunungan at tibay.
Ang payo ni Seneca, magpahinga sa sarili mo hangga't maaari, ay nagpapahalaga sa kahalagahan ng pag-iisa sa pilosopiyang Stoic. Ang gabay na ito ay hindi paghikayat sa pag-iisa, kundi isang paanyaya upang magpakalalim sa sariling pagmumuni-muni at introspeksyon. Sa ating mabilis at konektadong mundo, ang ingay ng araw-araw na buhay ay maaaring makaapekto sa ating panloob na tinig at hadlangan ang kakayahan nating magmuni-muni tungkol sa ating personal na paglago at mga pagpapahalaga. Itinuturo ng Stoicismo na ang tunay na pag-iisa ay estado ng malalim na kamalayan sa sarili at hindi lamang pisikal na pagiging mag-isa. Ang mga benepisyo ng paglalaan ng oras sa pag-iisa ay malalim at naipahayag ng mga pilosopo sa kasaysayan. Si Marcus Aurelius, isa pang pilosopong Stoic, madalas na isinulat ni Marcus Aurelius tungkol sa kahalagahan ng introspeksyon sa kanyang mga personal na sulatin. Naniniwala siya na ang pag-unawa sa sarili ay mahalaga upang mamuhay ng may kabutihan at layunin. Sinabi niya, walang lugar na mas tahimik o walang istorbo kaysa sa sariling kaluluwa ng tao. Ito ay nagpapakita ng ideya na ang pag-iisa ay nagbibigay ng santuwaryo kung saan maaaring makatakas ang isang tao sa mga pangangailangan ng panlabas na mundo at magtuon sa panloob na pag-unlad. Higit pa rito, ang pagsasanay ng pag-iisa ay nagpapahintulot sa atin na tuklasin ang ating mga iniisip at damdamin ng walang istorbo. Binibigyan tayo nito ng espasyo upang iproseso ang ating mga karanasan at itugma ang ating mga kilos sa ating mga prinsipyo. Sa regular na paglalapat ng pagsasanay na ito, pinapalalim natin ang pag-unawa kung sino tayo at kung ano ang tunay nating nais sa buhay. Mahalaga ang pagkakatugma na ito para sa tunay na pamumuhay at pagkamit ng personal na kasiyahan. Tinalakay din ni Aristotle ang kahalagahan ng pagmumuni-muni sa sarili upang makamit ang eudaimonia o ang ganap na pag-usbong. Naniniwala siya na mahalaga ang kaalaman sa sarili para sa paglinang ng mga birtud at pamumuhay ayon sa katuwiran. Sa pag-iisa, maaari nating suriin ng kritikal ang ating mga buhay at gumawa ng mga pagbabago na sumasalamin sa ating tunay na mga halaga at hangarin. Pinapalakas din tayo ng Stoic na pagsasanay ng pag-iisa na magkaroon ng tibay ng loob. Binigyang diin ni Epictetus ang pangangailangan ng personal na pagmumuni-muni upang patatagin ang isip laban sa pagsubok.
Pinayuhan niya ang mga tao na gamitin ang pag-iisa bilang kasangkapan upang patibayin ang kanilang karakter at tibay ng isip na naghahanda sa kanila para sa mga di maiiwasang hamon ng buhay. Sinabi niya, nasa kapangyarihan mo ang umatras kailan mo man ninanais. Ang ganap na katahimikan sa loob ay nakasalalay sa maayos na kaayusan ng isip ang kaharian ng sarili mo. Bukod dito, ang paglalaan ng oras na mag-isa ay tumutulong sa atin na mas pahalagahan ang ating mga relasyon at pakikipag-ugnayan sa lipunan. Kapag tayo ay bumalik mula sa panahon ng pag-iisa, madalas nating napapansin na mas marami tayong maiaalay sa iba, mapaempatya man ito, pagtitiis o kaliwanagan. Hindi lamang nito pinayayaman ang ating mga personal na relasyon, kundi pinalalakas din ang ating kontribusyon sa ating mga komunidad. Ang Stoic na pagsasanay ng paghahanap ng pag-iisa ay hindi pagtakas sa buhay, kundi pagpapalalim ng ating pakikipag-ugnayan dito. Sa pag-urong sa sarili, nakakamtan natin ang kaliwanagan na kailangan upang kumilos ng mas maingat sa mundo. Sila Seneca, Marcus Aurelius at Epictetus ay lahat nagbigay sa atin ng gabay para gamitin ang pag-iisa hindi bilang pagtakas mula sa buhay, kundi bilang kasangkapan upang mamuhay ng mas ganap at makabuluhan. Konklusyon, Stoicismo para sa makabagong pamumuhay. Sa pagtatapos ng ating talakayan ngayon, malinaw na ang mga aral ng Stoicismo ay hindi lamang mga abstraktong teorya na nakatali sa sinaunang mga teksto. Nag-aalok ito ng mga praktikal na estratehiya na maaaring isabuhay araw-araw, na nagpapalakas sa atin na mamuhay ng mas maingat, matibay at may layunin. Itinuturo sa atin ng Stoicismo ang kahalagahan ng focus, kapangyarihan ng pagpapakontrol sa sarili, kahandaan, lakas sa pagtanggap ng paghihirap, kalayaan mula sa pagiging biktima sa sarili, at kaliwanagan na dulot ng pag-iisa. Bawat isa sa mga prinsipyong ito ay naghahamon sa atin na tumingin sa loob at pagyamanin ang ating pagkatao upang harapin ang ating buhay ng may katapatan at tapang. Tandaan, hindi ipinapangako ng Stoicismo ang isang madaling buhay. Sa halip, nagbibigay ito sa atin ng mga kasangkapan upang mas epektibong harapin ang mga hamon ng buhay. Hinihikayat tayo nitong tingnan ang bawat hadlang bilang pagkakataon upang isabuhay ang kabutihan at bawat paghihirap bilang pagsubok sa ating tibay. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga Stoic na pagsasanay na ito, hindi lang tayo nakaliligtas, kundi umuunlad tayo, lumilinang ng buhay na puno ng kapayapaan at kasiyahan mula sa loob.
Sa diwa ng Stoicismo, patuloy nating tuklasin kung paano natin maisa sa buhay ang mga sinaunang karunungan upang malagpasan ang mga komplikasyon ng makabagong buhay. Sikapin nating maging mas mabuti kaysa kahapon, mamuhay ng may layunin at kabutihan. Kung interesado kang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, tingnan ang isa sa mga video sa iyong screen ngayon. Dinisenyo ang mga ito upang tulungan kang mas malalim na maunawaan ang praktikal na aplikasyon ng Stoicismo sa pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat sa pagbibigay ng iyong oras sa amin. Kami ay nagpapasalamat sa iyong kuryosidad at hangaring lumago kasama namin. Tandaan, ang landas tungo sa karunungan ay mahaba at mahirap, ngunit bawat hakbang na iyong tinatahak ay hakbang patungo sa mas makabuluhang buhay. Kaya, magpatuloy kang maglakad ng buong tapang.